Virgo, teka nga, bakit umuuga yung aking table? Na naman, ayan. May sariling buhay yung aking table, okay. So, hello, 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 my dear Virgo. Ang gagawin natin today is reading mo para sa buwan ng July twenty-four hanggang July thirty-one, hanggang sa katapusan na to, my dear. Okay. So, kung mapapansin mo, my dear, sa ating table, may mga nakalagay na. I hope visible sa ating ano, no. Ayan, meron tayo ditong money, energy of the month, tapos meron or week, energy of the month or energy of the week. Kaso, sabihin natin energy of the week tayo, my dear, okay? Kasi ano to eh, July twenty-four to July thirty-one. So, week yon. Tapos, energy ng love, tapos, uh, surprise of the week, and then spirit guide message. Para mabilis tayo, my dear, hindi tayo nagtatagal. Direct to the, ano tayo, direct to the point tayo, okay? Uh, before tayo mag-start, my dear Virgo, reminder lang muna tayo. My dear, ang gagawin natin ngayon ay general readings. So, hindi po ito one hundred percent na mag-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay. So, let's go tayo, my dear. Kunin natin yung energy of the week. Yung energy ng twenty-four to thirty-one. Okay, tingnan natin. Energy ng July twenty-four to thirty-one. And yung clarification natin, as much as possible, my dear, sisikapin natin na isang card lang. Pero pag medyo nag-loading ako or hindi ko maintindihan talaga, that's the time, my dear, na magka-clarify tayo. Pero as much as possible, isang card lang, maliban na lang kung wala talaga ako masagap na energy or message, okay? Hindi ko maintindihan yung card. Okay. We have here the energy of the Hermit, okay? So, energy of the week, twenty-four to thirty-one is the Hermit, okay? Uh, sa mga oras na to, my dear, mm-hmm, may mga realization ka, my dear, sa buhay mo, okay? May mga realization ka, may mga pagsisisi, okay? Pero I don't see naman, my dear, na parang very, very worse, okay, yung energy. There's a tendency, my dear, na baka gusto mo ma-is-, mag-isolate or parang i-ano yung sarili mo muna sa maingay na lugar or crowded. Um, shine, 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 shine. Okay, dun muna tayo, ha. Pero may mga realization ka, my dear, tungkol sa mga action mo yun na nakukuha. Kasi Hermit to, my dear, actually energy mo to ay Virgo, okay. Um, medyo hesitant ka, my dear, kasi kung makikita mo yung star is nandoon sa parang, uh, nandun siya sa parang Ano pangalan nito? Ito, oh. Yung parang lalagyanan, parang nakakulong yung star doon, my dear. So, there's a tendency, my dear, na baka meron ka mga gustong gawin din, my dear, tapos parang nag-aalang, nagdadala, nag-aalang-alang ka or parang, parang nagdadalawang isip ka, my dear, na gawin mo yung, yung bagay na yon. Pero, I can feel, my dear, sa energy ng Hermit na kailangan mo tong time na to para makapag-rest ka, para ma- ma-analyze mo or parang ma-assist mo, my dear, yung buhay mo. And kailangan mo tong time na to. I can feel, my dear, na kailangan na kailangan mo itong time na to. And I can feel, my dear, na kung ano yung nangyayari ngayong week na to is kinakailangan mo talaga siyang i-respect. If just in case parang nagsisisi ka or meron ka mga realization sa buhay mo, it's okay, okay? Normal lang yon, okay? So, tingnan natin. Let's go tayo, dagdagan natin yung card. Uh, punta tayo sa energy ng money, ang gustong-gusto ng lahat, okay? Energy ng money. Tingnan natin. July twenty-four to thirty-one. Tingnan natin. And hindi ako magmamadali, my dear, ha? Take time tayo. Take time tayo para maano natin. Judgment. Okay. Oh, my dear, judgment. May mga kinakailangan kang ayusin sa usapin ng financial mo, my dear. Yun ang nakukuha ko dito. Okay, sa energy ng judgment. Okay, meron parang meron kang mga bagay na parang kailangan you take it really, really serious na, my dear, sa mga araw na ito. Okay, July twenty-four to July thirty-one. Yung sinasabi dito, my dear, yung parang matuto ka sa mga sa mga pagkakamali mo and then take it really, really, really serious talaga, my dear, yung usapin ng financial. Kasi judgment to, my dear. Okay, yun ang nakukuha ko. Maganda naman yung judgment, my dear, kasi sinasabi na parang mangyayari talaga maski ayaw mo. Kaso, nauna kasi yung Hermit. So, sinabi ko kanina na parang meron mga pagsisisi, meron mga bagay na bumabagabag sa utak mo, may mga bagay na parang nag-uurong-sulong ka siguro, ayaw mo mag-shine or parang ayaw mo muna ng attention sa mga oras na to, gusto mo munang mag-isolate, um, umiiwas ka sa maraming tao because you need this time para i- uh, i-analyze o i- ano daw? I-analyze o i-evalu- evaluate, i-evaluate, my dear, yung iyong buhay, my dear. So, ang nakuha ko na energy dito, my dear, is more on parang meron ka mga bagay na kinakailangan mo talagang paglaanan na talaga ng atensyon. As in, kailangan talaga ng one hundred percent na atensyon, my dear, sa usapin ng pinansyal. Okay. So, let's go tayo, Virgo, sa energy ng love. Are you, uh, nakakasunod ba ang lahat sa ating bagong reading? Okay. We have here the energy of the King of Cups. Okay. Mm. Sa energy ng King of Cups, makikita mo dyan, nakaupo siya. Actually, this is the card of love, okay? Very understanding, very caring, okay? Uh, sa energy ng Hermit, i-connect ko siya lahat kasi lahat nandito sa energy of the month, okay? Yun ang nagbabalance ng lahat. Sabi ko may mga pagsisisi over here sa energy ng Hermit, meron ka mga pagmuni-muni, okay? Meron kang mga evaluation, parang ini-evaluate mo yung buhay mo, Ina-assess mo yung buhay mo. Ah, sabi ko pagsisisi, my dear, yung energy ng Hermit. So there's a tendency, my dear, ito kasing card na to is very understanding to na card. Very understanding, very loving, my dear, ang ating King of Cups. Talagang maunawin, ma-, maunawin siya, my dear. Ah, nagbibigay din siya, my dear, ng chance, okay? Just in case meron mga tao na love mo, na parang umaabuso, or parang, alam mo yon, ah, may ginagawang hindi maganda. Napakabait, in short, my dear, ni King of Cups, okay? Pero, dahil meron ka ditong Hermit, there's a tendency, my dear, na baka you're questioning, my dear, yourself. Tinatanong mo, my dear, ang sarili mo sa mga araw na to kung deserve pa ba nitong tao na to na intindihin ko siya at unawain ko siya. Deserve pa ba ng tao na to na bigyan ko siya lagi ng second chance? Uh, deserve pa ba ng tao na ito na parang hintayin ko siya na magbago? Okay, so nandoon, my dear, yung buong energy ng July twenty-four to July, July thirty-one. Okay, yun ang nakukuha ko dyan na energy. So, ang gagawin mo dito, my dear, is more on parang ina-analyze mo yung buhay mo. Okay, nag-stop ka, tapos ina-analyze mo yung buhay mo. Sa usapin ng pinansyal, okay, tinitingnan mo kung ano yung mga pagkakamali mo sa usapin ng pinansyal. There will be a big, big change, my dear, sa usapin ng pinansyal bago matapos tong, tong buwan na to, my dear. Itong bago umabot, my dear, ng thirty-one, there will be a big, big change, my dear, sa paghawak mo ng pinansyal. Uh, malaking pagbabago sa paggastos mo, sa pag-release mo ng pera, my dear. Yung pananaw mo, my dear, sa usapin ng pinansyal, magbabago talaga siya, my dear, as in. Uh, dito, my dear, posible din sa usapin, na, my dear, din ng, ng love. Posible din meron din mga changes na mangyari, okay? Baka meron ka mga tao na i-let go, hindi mo na, hindi mo na hintayin, hindi mo na bigyan ng second chance, yun na nakukuha ko over here. Okay. So, let's go tayo, my dear, sa surprise of the week. Okay, ano bang surprise ng week na ito for you, Virgo? Surprise of the week, okay? July twenty-four to July thirty-one, surprise of the week for our dear Virgo. We have here the energy of the Fool card, okay? Um, you will, ito na nga yung sinasabi ko kanina, my dears. Um, ang Fool card is connected din, my dear, sa energy ng pagbabago, okay? Kaso, I can feel, my dear, na parang nagtitake ka ng risk, okay? Sabihin na lang natin, parang hindi ka sigurado dito sa gagawin mo. Ang tanging nararamdaman ko lang, my dear, dito na energy is iniisip mo na hindi nag-work to, kaya hindi ko na gagawin and then itatry ko to. Kahit na hindi ako sigurado kung ano yung magiging outcome dito, as long as umalis ako dito sa old way ng aking thinking, old way ng aking kung ano man yung ginagawa mo, my dear Virgo, kasi parang hindi siya nag-serve, okay? Nag-hermit ka eh. So dito, my dear, nag-start ka, nag-new beginnings ka, tatalon ka sa bangin, hindi naman literal na as in, tatalon ka talaga sa bangin, posibleng you will be trying something new. Sabi ko nga, meron changes na mangyayari sa usapin ng pinansyal, and there's a tendency din, my dear, sa usapin ng love din, okay? You will be trying, okay? Susubukan mo to.
Ang point mo kasi dito, my dear Virgo, is hindi kasi nag-work yung nauna. Okay, hindi nag-work yung plan A, so therefore, susubukan natin yung plan B, okay? So, super, super nice naman siya, my dear, okay? I can feel na parang maganda yung energy kasi uh, hindi ka rin masyadong nag nababad sa energy ng Hermit kasi ano lang to eh, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, okay? Ilang days lang siya. Actually, parang week lang siya, my dear, na mag-hermit ka, and then after nun, uh, recover ka na kaagad and then gagawa ka ng mga changes. You will be trying again. So, very, very nice. So, yun ang surprise mo, my dear, over here, okay? Surprise mo is the energy of the Fool card. Mag-i-start ka, okay? Yun ang surprise mo, my dear, okay? Baka yung iba sa inyo is hindi ito expected. By the time na, na pinapanood mo to, hindi mo to expected, my dear, na, na gagawin mo to. Okay? Kasi surprise eh. Pero, magdadaan ka muna kay Hermit. Magkakaroon ka muna ng realization, i-evaluate mo muna yung sarili mo, magkakaroon ka ng mga muni-muni, okay? And then after nun, kaya nga surprise is magpo-pull card ka. Gagawa ka ng malaking change sa energy ng pera, gagawa ka rin ng malaking change sa energy ng love. Meron ka mga tao na ile-let go sa energy ng love, okay, yun ang nakukuha ko dito kasi nararamdaman ko dito, my dear Virgo, na parang hindi nag-work yung unang way, yung unang pamamaraan mo sa pag-handle ng money at saka pag-handle ng love. So therefore, magta-try ka ng ibang strategy no, or ng ibang way, my dear, sa energy ng love and money. Okay. Last card natin, my dear, is um, Spirit Guide Message. Message sa'yo ng ating mga Spirit Guide, okay? Anong gusto sabihin sa'yo ng ating mga Spirit Guide, okay? Okay. Knight. Ang Knight of Pentacles is very, very slow, okay? So, sinasabi dito, my dear, take it really, really slow, okay? Huwag mong madaliin. If just in case naramdaman mo yung energy ng Hermit, once again, uh, nagsisisi ka, ayaw mo muna ng kausap, gusto mo muna mapag-isa, ina-analyze mo. Kung naramdaman mo tong energy ng Hermit, it's okay. Process yan, my dear, huwag mo madaliin. Darating yung araw, darating din yung araw around July twenty-four to July thirty-one that you will be ready na. Mararamdaman mo to kasi this is energy na surprise, okay? Baka saktong thirty-one, maramdaman mo to. Or baka saktong August, maramdaman mo na tong full card na to. Pero hindi eh. Hindi na pwede umabot ng August to kasi twenty-four to thirty-one to. So around ano lang to, twenty-four or thirty-one. Pero I have a very, very strong feeling, my dear, na parang kung hindi to mga twenty-nine, thirty, or thirty-one, mga ganon, okay? So my dear, take it really, really slow, my dear. Eh, itong week na to, just embrace all the process, okay? Um, kailangan mo tong time na to, sabi ko nga sa'yo, my dear, nararamdaman mo, nararamdaman ko na kailangan mo talaga mag-undergo dito sa moment na to para, di ba, ma-realize mo, my dear, kasi tao ka lang, di ba, nakakagawa ka rin ng mga maling desisyon in your life sa energy ng money at saka sa energy ng love. And you are very, very smart zodiac sign, my dear. So, by the time na ma-realize mo na lahat, mag-sink in na sa'yo lahat, kusa yan mararamdaman, my dear, ng katawan mo na, ah, okay, kailangan ko na mag-pull card. Okay, saka mo na to makukuha yung energy ng pull card. Pero ang message sa'yo ng mga spirit guide over here is take it really, really slow, okay? I-embrace mo lang yung process, kung ano man yung nangyayari dyan. Kumbaga parang Jesus take the wheel, okay? Ganon yung theme song mo, my dear. Jesus take the wheel, okay? Ganon yung energy mo, my dear, okay? Don't take it, huwag ka masyadong maging harsh, okay? Take it really, really slow and aabot ka rin doon, makakarating ka rin doon, my dear, sa gusto mong, uh, sa destination mo, my dear, okay? So, my dear Virgo, ito ang ating uh, pasilip or reading mo, my dear, para sa buwan ng July twenty-four hanggang July thirty-one. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo po ang ating reading, don't forget to subscribe. Paki-click, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga new uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Salamat po!